Nasawi ang isang female rider habang sugatan ang angkas nito sa Danao City sa Cebu matapos silang mabangga ng isang truck. Kinilala ng otoridad ang mga biktima na sina Minerva Giangan, 37 anyos, habang pinangalanan naman ang angkas nito na si Nino, 16 anyos. Ayon sa otoridad, nagmula sa bayan ng poblasyon ang mga biktima nang masapul sila ng truck na minamaneho ni Teodolo Capuyan, 64 anyos. Dahil sa impact, tumilapon ang mga biktima sa kalsada at bumangga naman ang truck sa gate ng isang bahay. Depensa ng truck driver, nawalan ng kontrol ito sa kanyang truck at lumihis sa lane ng mga biktima at nabangga ang mga ito. Dinala ang mga sugatan sa ospital kung saan binawian ng buhay si Minerva. Hawak na ng pulisya ang sospek at nahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.